Ito niya sa akin, ma'am, gusto na makihiwalay ang asawa niya sa kanya. Sinabi ko sa kanya na baka may masamang gawin yan kay may laki, ma'am. Nagpunta ako sa police station, nagpunta dito ang asawa. May pirma siya doon na hindi mag-file ng kaso.
Bakit hindi mo gustong magkaso?
Sinabi ko naman po, ma'am, na willing naman po ako. Kasi yung ma'am, inasikaso ko muna yung pag-aaral ng anak ko at saka yung ma-file ko muna yung sa ano niya, insurance.
Naglayas siya, ma'am. Sabi ng kuya ko, Wing, doon na dito si Jeline, naglayas, pumunta sa kanyang laki. Sa akin lang, ma'am, yung pagtanong ko sa police, sinabi niya na may suspect na at may witness. Kaso lang, ang asawa hindi mag-file ng kaso. Paano yan masulbad yung problema kung hindi mag-file ng kaso?
Nandito po kami ngayon sa Davao po para po mangamusta kung kamusta na po ba ito pong case ng kapatid po ninyo.
Wala pa, ma'am. Sa ngayon, ma'am, wala pa. Wala pa gid ng kuwan.
Hindi pa po kayo nakakapag-file ng kaso.
Hindi pa, ma'am. Kasi takot ako magpunta doon sa Agusan, ma'am. Sabihan ako ng mga kuwan ko, ng mga cousin ko na huwag ka lang pumunta doon. Baka ikaw na masunod. Takot ako, ma'am. Yan ang dahilan nagpunta ako doon sa inyo para manghingi ng tulong para makapile ng kaso.
Nabanggit niyo na ito pong yung kapatid po ninyo ay half-brother lang ninyo. Oo, pero siya po itong, kumbaga nagtaguyod sa inyo noong bata pa kayo.
Maliit pa lang kami, ma'am. Wala na kaming mga parents, wala nang papa, mama. 15 years pa lang ako, wala nang mama namin. 1 year old, wala nang papa.
My name is Ed. I am 41.
Pumunta nga kayo sa studio namin. Ang hinala niyo talaga na may pakana noong pagbarel sa kapatid ninyo ay yung misis niya at yung kalaguyo niya. Paano niyo po yun nasabi, sir?
Ma'am, sa una pa lang, ma'am, sinabi ko sa kanya na huwag kang magkumpiyansa kasi may nangyari na sa kanila, mga ano eh. Nakita naman, alam naman na lahat.
Nahuli na po na merong kalaguyo.
Sabi ko siya baka interesado. Siyempre, critical area, simple lang pag ano. Kung NPA pa, ma'am, ang alibay man nila, NPA. Sabi ko, NPA, hindi yan basta-basta pumatay ng tao, walang kasalanan. Kung mag-islik ko lang sa tindahan, may kwan pa yan, may proseso pa, may pa, kwan pa yan, warning, warning pa na yan sila, may warning pa. Pagpunta ko doon sa police station, sabi ng police, background check na nila ang suspect. Alam na nila ang pangalan at saka saan katira. Ang background daw, gun for hire. Siyempre, gun for hire, may nagutos. Kung NPA, alangan pa bang NPA pa mag gun for hire? Oh, pagkataka ko, ma'am, na sabi nila NPA, Gun for hire na yan tao, sabi ng pulis. Siyempre, may nag-utos, may mastermind. Gusto ko na magpatulong ko kay Idol na mahuli na yung suspect para magkaalaman na.
Pero nabanggit ninyo, sir, na ito pong misis ng kapatid ninyo ay pumirma sa police station na hindi siya magpa-file ng kaso. Ano daw po ang reason niya?
Kasi takot daw siya, ma'am, baka balikan siya ng mga salarin. Pero kung mahal mo ang asawa mo, wala ka nang takot siguro, napatay na yan eh. Tuwan ko sa kanya, ma'am, nagdududa ako, ma'am, baka may ano, pero hindi man naman 100% kay. Pero mga 90% yun.
Pakiramdam po ninyo.
Sa akin lang. Mula pa lang, pagsabi ko sa kapatid ko na huwag ka magkumpiyansa doon kasi critical area. Ang ano, anak, mayroon nangyayari na ba? Yan ang sinabi ko sa kanya, ma'am. Yung araw na yun, nag-chat-chat pa kami, ma'am.
Matagal na po ba sila na mag-asawa?
Oo, oh, paano naman ilang anak lang, 24 na edad, anak, no?
Pero ngayon lang po nagkaroon ng issue na ito pong si misis niya ay merong lalaki.
Pero aminado ang misis niya na, hindi daw ang lagi ko siya, ma'am, kanang gilumay.
Ginayuma?
Oo, oh, yan yung daw siya ng laki.
Oo.
Driver lang na nila, ma'am. Ginayuma daw siya. Bago nga, sa among mga parente, gitabangan siya pagpatambal.
Ah, so pinagamot po siya ng mga kamag-anak din ninyo. Tapos ano po nangyari pagkatapos po nung siya ay pinagamot?
Yan ang kwan. Kibali, wala na sila. Okay na sila. Okay naman sila. Pero sabi ko sa kanya, baka palamig-lamig lang. Eh, akong siya, ma'am. Ako yun, natakot ba ako, ma'am, kasi dito, nagpunta, nakatira ba yung Mrs. Dre. 2 weeks. Ay, nagpagamot doon sa Davao doon. In-accept ko lang ito, ma'am, maskin sakit sa looban. Kasi dahil lang sa kapatid ko, nagrespeto ako eh. Pero wala akong, ano.
Pero kayo po ba, sir, ay desidido po na mahalungkat pa po or malaman po kung sino po itong mastermind sa pagpatay po sa inyong kapatid?
Yan ang kwan, ma'am. Hindi ko makatulog, ma'am. Palagi akong nag-isip. Ang bait ng kapatid ko. Ang naranasan namin, ma'am, grabe. Grabing hirap. Kami-kami lang nagbuhay sa aming sarili. Tapos makita mong pinalila para ng hayop. Hindi ko matanggap, ma'am. Hanggang ngayon, baka ano ako, umiyak pa rin ako. Maalala ko. Matagal kami nagsama. Siya ang nagbuhay sa amin, ma'am. Bait kahit doon sa amin. Manoy ang tawag sa kanya ng lahat ng mga kabataan. Ginanon lang. Gusto ko makakuha ng hustisya, ma'am. Yan ang dahilan nagpunta ako doon. Sasayad ako sa Maynila. Kahit hindi pa ako nakapunta doon. Wala akong tulog. Makamit ko lang ang hustisya.
Hindi ako, marami nang nangyayari doon, ma'am, walang hustisya, ma'am. Kasi pagkapunta ko doon, mo, atom ko sila, mahapit ko kay malabyan naman sa kuan. Dito mo kumakaon. Ana siya, Bing, may binaril doon sa harapan ng tindahan ko kahapon. Walang ang tao, parang walang nangyari. Walang hustisya. Sino mang mag-file ng kaso? Ano, kung dito lang, hindi ako magpunta doon sa Manila, walang mangyari. Walang mangyari, ma'am. Patulong ako kay Idol Raffy Tulfo, matulungan ako.
Sige sir, kaya nga rin po kami nandito. Ano, dahil katulad nga po ng sinabi ninyo, eh, kayo po ay nananalig po kay Senator Raffy Tulfo nang sa ganun ay magkaroon po ng hustisya ito pong pagkamatay ng kapatid po ninyo. So isiset po natin itong pagpunta po sa Prosperidad, Agusan, para po nang sa ganun malaman pa po natin upon investigation kung ano po yung mga nakita ng investigador o ng polis po regarding doon sa suspect or kung tukoy na ba nila kung sino po itong mastermind sa pagpatay po ng kapatid ninyo para po makakuha po tayo ng hustisya. Ano po?
Yan, ma'am, ang gusto ko, makukuha ng hustisya. Sir Idol Raffy, sana matulungan mo ako sa aming mga problema na makamit namin ng hustisya. Salamat, Sir Raffy.
Ano na po ba ang update doon po sa case ngayon or ito po bang kaso ay umuusad?
Sa update po ngayon, ma'am, is ongoing po, ma'am. Hindi po siya masasabi na close kasi wala pang solve na nagawa na wala pa talaga tayong suspect. Pero yun, yung sa witness lang talaga kasi sayang ba kasi hindi namin makontak. Parang nakita namin sa kanya, parang takot ma'am ba. Pero kinukumbinsi namin, tinatawagan pa rin namin para lang kasi si ma'am din at yung anak din niya naghahanap din ng hustisya. Kasi anak niya nag-grief lang until hanggang ngayon ma'am, nag-grief pa rin yung anak niya sa pangyayari ba. Nasa Davao din yun. Kasi si ma'am, willing naman talaga siyang tumulong sa amin in case kung meron man talagang masuspect at witness talaga na yung eyewitness talaga ma'am ba. Kasi yun din yung hinahanap ni piskalya natin, kung nakita ba niya talaga yung sino ang nagbaril.
Description ng suspect at anong armas ang ginamit, ma'am ba? Kasi kung hindi niya ma-explain ng maayos na ganyan, i-dismiss pa din ni fiscal at ulit-ulitin natin para ma-file. Yun lang, ma'am.
Pero sir, kasi di ba nabanggit po ninyo na ito pong si Mrs. ay pumirma ng affidavit po na hindi na magpa-file ng case. Ngayon, nandito kasi si Sir Darwin at hustisya nga rin po ang kanyang nais. Pwede pa rin po ba na mag-file si Sir Darwin kahit po na si Mrs. ay pumirma na ng affidavit?
Pwede din, ma'am. Pwede man. Pag si sir. Pero mas okay talaga, mas preferable na si ma'am gid ang mag-complainant. Kay in the first place, ma'am, is siya ang wife at siya ang doon sa kuan area. Siya ang mismo may knowledge sa sa pangyayari. Pero si sir, pwede din man si sir mag-complainant as long as meron tayong makuha na witness, ma'am.
Pero sir, upon investigation ninyo or sa mga pag-uusisa po ninyo, ano po ang nakikita po ninyo na motibo po sa pagpatay?
Sa iba kasi yung tono ni sir, di ba yung si Ferdinand makig halubilo ng ibang tao pag ano. Pero sa story doon sa kanya parang ano siya ma'am ba, hot-tempered. Pero boses lang yan yun, pero hindi siya, wala siyang ano sa'yo, wala siyang galit sa'yo. Ganun lang talaga siya magsalita. Parang meron siyang one time daw na may bumili sa kanila na taasan niya ng boses ba, tapos parang iba yung misinterpret ng bumili at nasabi din na meron ding mga tabi ng ano niya, ng business niya na tinanong kung sino yung bumili kasi bago sa kanila ba. Doon yun pala nalaman nila na hindi taga ano, taga sighted area man ba, red area nakatira. So hindi natin alam kung sa ano ba yun, yung New People's Army or taga doon. Kaya yun, parang doon na trigger ba at mga ilang ano, yun, nangyari din yun. Parang may na-trigger lang na ano ba.
Okay. So, kumbaga dahil sa attitude po, or hindi naman masasabing attitude dahil sa punto ng pananalita ni Sir Ferdinand. Ngayon, sir, based doon sa witness, syempre nakausap niyo naman si witness. Ano, naituro niya ba or matutukoy niya ba kung sino po itong bumaril?
Sa sinabi ng witness is nakilala lang niya dahil ito ay ano ma'am, kasi dati daw na NPA yung na ano niya na suspect. Tapos sabi namin baka Sparrow ba? Kasi iba sa mga NPA natin, Sparrow at meron din gun for hire. Tinrace din namin yung ano, pangalan niya o na ano namin na wala pa sa list pero may nasabi na taga dun
na dati po talaga NPA.
dati talaga siya.
Tignan mo to. May bagong exclusive.
Sir, since wala pa po tayong witness or hindi pa po kumbinsido itong si witness, hindi pa po natin pwedeng mai-pursue ito pong kaso.
Oh, yes ma'am. Kasi isa din yan yung mas mabigat kasi talaga yung statement ng witness pag ipa-file natin, tapos i-dismiss na talaga ni fiscal pag walang witness, walang lutang yung papel ma'am ba? Yun, kailangan talaga natin na meron tayong witness. At sa ngayon din ma'am, if mag-file is negative po yung ano natin, yung prosecutor natin ngayon. Nandun po sila sa Manila, meron silang conference, yung dalawa nating prosecutor.
Pero yung pinaka main problem po talaga, sir, sa pagpa-file is si witness. Sir, oo, ano po? Sir Darwin, meron po ba kayong tanong kay investigator po?
Ang masabi ko lang, gusto ko mahuli ang suspect para magkaalaman, para managot ang dapat managot. Kaya sa akin ma'am, hindi ako maniwala na NPA. Kasi ang NPA, hindi yan basta-basta pumatay ng tao. May mga warning pa yan. Gun for hire ng tao, siyempre, kailangan mga NPA pa mag gun for hire. Hindi ako maniwala na NPA. Gusto ko mahuli na para magkaalaman.
So sir, if ever po ba na itong si witness ay willing na po na magbigay ng statement sa inyo, agad-agad po ipaprocess nito.
Yes ma'am.
Opo.
Sige lang, may number naman ako nakuha ni Sir Darwin anytime. Kahit di na siya pumunta, tatawagan ko lang siya para sa statement. Pumunta na lang siya dito pag mag-file na. Pwede naman yun. Tawag na lang kami para sa affidavit niya.
Maraming salamat po, Police Corporal Sultan.